Ang pusa, sa mata ng ilan, ay ordinaryo. Ngunit sa paniniwala ng marami, ito ay tagapagdala ng swerte o malas, depende sa ating pakikitungo. Gayunpaman, bilang mga may buhay na nilalang, sila ay nararapat tratuhin ng may malasakit, respeto at responsibilidad. Ang pusa ay hindi lamang itinuturing na alagang hayop, kundi isa ring nilalang na konektado sa misteryo, espiritualidad at pamahiin. Sa katunayan, sa maraming kultura, mayroong mga paniniwalang nagsasabing may mga bagay na hindi dapat ginagawa sa pusa, sapagkat ito raw ay maaaring magdulot ng kamalasan, sakit o hindi inaasahang kapahamakan. Bagamat ang mga ito ay walang siyentipikong basihan, malaki pa rin ang epekto ng mga paniniwalang ito sa pananaw at pag-uugali ng tao sa paligid ng mga pusa. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga gawaing itinuturing na malas kapag ginawa sa isang pusa. Ang paksang ito ay pawang base lamang sa mga paniniwala at ayon sa mga pamahiin at paniniwala mula sa iba't ibang kultura. Nakadepende na po sa atin kung maniniwala tayo sa mga ganitong pamahiin o hindi. Kaya narito ang mga bagay na huwag na huwag mong gawin sa isang pusa. Una ay ang pagpatay o pananakit sa pusa. Sa kulturang Pilipino, may paniniwala na kapag nanakit o pumatay ng pusa, lalo na kung walang dahilan, ay maaaring magdala ng malas sa bahay o sa mismong tao. Maaaring mapahamak ang tao sa aksidente, magkasakit ang miyembro ng pamilya, at maaaring malas ang darating na araw o linggo. Ang sinumang sasaktan o papatay sa pusa ay tatamaan ng sumpa o kasawian. Sa mga paniniwala sa Pilipinas at Europa, ang sinumang nananakit ng pusa ay makakaranas ng sunod-sunod na kamalasan gaya ng pagkasira ng kabuhayan, sakit sa pamilya, o pagkamatay ng isang mahal sa buhay. Pangalawa ay ang pagtataboy sa pusang kusa o biglang pumasok sa bahay.
Maraming naniniwala na kapag may pusang kusang pumasok sa bahay, ito ay may dalang swerte o magandang balita. Kaya't kapag ito'y itinaboy o pinalayas, parang tinataboy mo na rin ang biyaya o magandang kapalaran. Sa ilang probinsya sa Pilipinas, pinaniniwalaang ang pusang puti na pumasok sa bahay ay may dalang balita ng swerte o biyaya. Kaya't kapag ito ay itinaboy, maaaring mawala ang magandang balitang ito. Pangatlo ay ang pagpapalayas sa pusang tumutulog sa tabi ng may sakit. Sa ilang kultura, ang pusa ay tinuturing na hayop na may likas na kakayahang sumipsip o sumalo ng negatibong enerhiya. Kapag ito'y kusang tumabi sa may sakit, pinaniniwalaang sumisipsip ito ng sakit o sama ng pakiramdam. Tumutulong ito sa pagtahimik ng kaluluwa ng may karamdaman, kaya't ang pagpapaalis sa pusa ay tinuturing na pagtaboy sa tulong o ginhawa na maaaring dulot nito. Kapag ang pusa ay tumabi o humiga sa taong may karamdaman, ito ay nagpapahiwatig ng pag-aalaga o pagbawas ng negatibong enerhiya. Sa mga kultura sa Italy at Russia, hindi agad pinapaalis ang pusa sa tabi ng may sakit dahil ito ay tinuturing na tagapagbantay ng kaluluwa. Kapag tinaboy mo ang pusa, ito daw ay magreresulta sa paglala ng karamdaman. Pang-apat ay ang pagpapabaya o hindi pagpapakain sa pusa, lalo na sa gabi. Sa ilang pamahiin, pinaniniwalaang ang pusang nasa paligid ng bahay sa gabi ay nagsisilbing bantay laban sa masasamang espiritu o malas. Kapag ito hindi pinakain, maaaring magdamdam ang pusa at umalis, kasabay ng pag-alis ng swerte o proteksyon, na maging daan upang magdala ito ng malas sa halip na swerte. Ang gutom na pusa ay nagdadala ng negatibong enerhiya sa loob ng bahay. Sa ilang bahagi ng India at Pilipinas, pinaniniwalaang ang gutom na pusa ay nagiging sanhi ng bangungot o masamang panaginip sa buong pamilya. Kapag hindi mo pinakain ang isang pusa, magkakaroon daw ng madalas na away sa pamilya, pagkakagalit o kakulangan sa pagkain. May kaugnayan ito sa paniniwalang anumang kabutihan o kasamaan sa hayop ay ibabalik sa tao. Kapag hindi pinakain ang pusang gutom, lalo na kung ito ay humihingi o lumalapit, maaaring mabaliktad ang kapalaran o magdala ng mga hindi inaasahang aberya kinabukasan.
Panglima ay ang pagsipol sa gabi habang may pusang malapit. Sa maraming pamahiin, lalo na sa mga probinsya, sinasabing huwag kang sisipol sa gabi, baka may tumugon na hindi mo nakikita. Ang pagsipol sa gabi ay pinaniniwalaang tumatawag ng mga engkanto, multo o masamang espiritu. Kapag ito'y sinabayan ng presensya ng pusa na itinuturing na sensitibo sa espiritu, lalong pinaniniwalaang may kakaibang nilalang na nagnanais makipag-ugnayan o sumani. Ang sipol sa gabi ay nag-aanyaya ng masamang espiritu, lalo na kung may pusa sa paligid na tumutugon o umiiyak. Sa Visayas at Japan, ang pag-iyak ng pusa sa gabi ay senyales na may mamamatay o may parating na masamang pangyayari, kamatayan, aksidente o hindi inaasahang sakuna ang kaugnay na malas nito. Ang ganitong senaryo ay maaaring magbukas ng malas o espiritual na sumpa, lalo na kung ang sipol ay sinundan ng kakaibang kilos ng pusa. Halimbawa, pagtingin sa isang sulok o biglaang pag-alis o pagngiwi. Pang-anim ay ang pag-aalaga ng pusa ng bagong kasal. Pinaniniwalaan na kung bagong kasal pa lamang at agad na nag-alaga ng pusa, magiging madalas ang pag-aaway. Mawawala ang lambing at atensyon sa isa't isa dahil sa hayop. Maaring magselos ang isa sa sobrang pag-aalaga ng kapareha sa pusa. Ang pusa ay kilala sa pagiging malaya at di palaging dumikit sa amo. Kaya't sa pamahiin, maaaring magtulad daw dito ang relasyon ng mag-asawa. Magiging malamig ang pagsasama at mauwi sa paglayo o hiwalayan. Ang pusa ay maaaring sumipsip ng swerte sa relasyon, kaya't hindi ito dapat alagaan agad ng bagong mag-asawa. Sa ilang bahagi ng China, iniiwasan ang pagkakaroon ng pusa sa unang taon ng pagsasama ng bagong kasal upang maiwasan ang malas sa bagong mag-asawa. At pampito ay ang pagpapabaya sa pusa kapag ito ay may sugat o may iniindang sakit. Sinasabi sa mga pamahiin, kapag pinabayaan mo ang hayop sa oras ng pangangailangan, maaaring ikaw din ay pabayaan kapag ikaw ay nagkasakit.
Sa pananaw na ito, ang pagsasawalang bahala sa pusang may sakit ay tila pagsuway sa likas na habag. Kaya't pinaniniwalaang babalik sa nagpaubaya ang malas sa anyo ng sakit, pagkawala ng swerte, at kakulangan sa habag mula sa ibang tao. May mga paniniwala na kapag ang isang hayop, lalo na ang pusa, ay nagkakasakit sa harap mo, maaari ito ay sinasalo ang malas o sakit na dapat sana'y mapasa iyo. At maaaring nagdadala ito ng babala o espiritual na mensahe. Kung ito'y pababayaan, maaari raw bumalik sa tao ang sakit o kamalasan. Ang hindi pag-aalaga sa may sakit na pusa ay nagdadala ng malas sa buong tahanan. Sa paniniwala ng ilang albularyo, ang pusa ay konektado sa enerhiya ng bahay. Kaya't kapag ito ay pinabayaan, ang buong pamilya ay magkakaproblema. Bagamat ang mga paniniwala tungkol sa malas na dala ng maling pagtrato sa pusa ay bahagi lamang ng tradisyonal na pamahiin, ito ay nagpapakita ng malalim na koneksyon ng tao sa hayop at sa espiritual na paniniwala ng kanilang kultura. Sa halip na baliwalain ang mga paniniwalang ito, mas mainam na tingnan ito bilang pagpapakita ng respeto sa kasaysayan at paniniwala ng ating mga ninuno. Sa huli, ang pinakamahalaga ay ang magpakita ng malasakit at responsibilidad sa mga alagang hayop, dahil ang pagtrato natin sa kanila ay refleksyon ng ating pagkatao. At kung totoo man o hindi ang mga pamahiin, walang mawawala kung pipiliin nating maging mabuti sa mga pusa. At yan lamang po muna sa videong ito, sana po ay may natutunan tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Good luck and God bless po sa ating lahat.